Kaya tayo sa ibang dimension, no? Balik daw tayo sa panahon ng mga Kastila.
Oo, gusto
Tara na.
Ganda talaga yan.
ko.
Ipaba, ipa, ipabaril ko si Sheena.
Yeah! <laughs>
<laughs> Ingnis si Doctor Jose Sasha.
Gihit.
Ako rin.
Kaya may pag-uusapan ka namin.
Dito kami, andito
Alam na
Alam na kami
kami, andito kami.
kami sang gumamela yung maliit pa.
Manyak.
Excuse. Wala na?
Ano yan, oh?
I don't know, bakit tayo yung
Ikaw kaya, hindi ko, wala kaya, wala na kaya gang.
may exit ga?
Tamo, naka-close yan.
Bahala ka.
Oo na.
Akala ko hindi tayo makalabas dito.
Oo, yung mapunta tayo sa isang portal. Ma, tapos mapunta tayo sa ibang time.
Yung mga damit, yung damit
Narnia!
Na ako, ako, ako.
natin.
Hmm.
Ha?
Yun si Lily.
Pang
Ano ba yan?
Tabi po.
luma na yung damit natin.
Tapos may cellphone tayo doon.
Anangot? Ano ba tungot?
Oh.
Aray kuya, ang damit ko. Ay, ano ba to sila? Kuya, cellophane ko. Hello?
Hello, ang ganda ng isda!
Dito tayo, oh!
Oh, Mama B. Sabi ako.
Saan? Hindi to picture. <laughs> Video to. Hala, violet oh, na flower.
Picture mo.